Sa isang maliit na bayan sa probinsya, may isang batang lalaki na nagngangalang Lino. Siya ay kilala bilang Lino ang tahimik na bata sa kanilang paaralan. Araw-araw, siya ay dumadaan sa mga pasilyo ng eskwelahan na parang isang anino. Walang imik, walang kaibigan, at laging nag-iisa. Sa likod ng kanyang katahimikan, maraming mga tanong at mga sugat ang nagtatago. Sa eskwelahan, si Lino ay madalas tuksohin ng kanyang mga kaklase. "Ang taba mo kasi, Lino," sabi ng isa. "Bakit ang tahimik mo? Wala ka bang boses?" Dagdag ng isa pa. Ang mga salitang ito ay parang mga patalim na tumataga sa kanyang puso. Ngunit sa halip na lumaban, pinili niyang manahimik at ngumiti na lang. Sa kanyang isipan, mas mabuti nang tiisin ang sakit kaysa magdulot ng gulo. Ngunit ang sakit ay hindi lamang nanggagaling sa eskwelahan. Sa loob ng kanilang bahay, si Lino ay nakararanas din ng matinding paghihirap. Ang kanyang ama na lasinggero at mainitin ang ulo ay madalas magalit sa kanya kahit walang dahilan. "Wala kang silbi, hindi ka man lang makapag-top sa klase," sigaw ng kanyang ama habang hinahampas siya ng sinturon. Ang kanyang ina, bagamat nakikita ang lahat, ay nananatiling tahimik, takot na magsalita laban sa asawa. Isang gabi, habang nag-iisa si Lino sa kanyang kwarto, napuno na siya ng hinanakit. Bakit ako? Bakit lagi na lang ako ang nasasaktan? Bulong niya sa sarili. Naramdaman niya ang bigat ng mundo sa kanyang mga balikat. Ngunit sa gitna ng kanyang pagdurusa, naalala niya ang mga salita ng kanyang guro. Ang bawat pagsubok ay may aral, at ang bawat aral ay nagbibigay sa atin ng lakas. Kinaumagahan, nagpasya si Lino na baguhin ang kanyang buhay. Sinimulan niyang kausapin ang kanyang guro at humingi ng tulong. Ipinagtapat niya ang lahat, ang pang-aapi sa eskwelahan at ang paghihirap sa loob ng bahay. Sa tulong ng kanyang guro at ng guidance counselor, natuto siyang ipagtanggol ang sarili at humingi ng suporta mula sa mga taong nagmamalasakit sa kanya. Dahan-dahan, nagbago ang lahat. Ang mga nang-aapi sa kanya ay natuto sa kanilang mga pagkakamali nang makita nila ang tapang ni Lino. Sa bahay naman, ang kanyang ina ay nagkaroon ng lakas ng loob na protektahan siya mula sa ama. Bagamat hindi agad nagbago ang lahat, natutunan ni Lino na ang pagiging matatag at paghingi ng tulong ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng katapangan. Sa huli, natutunan ni Lino na ang sakit at pagsubok ay bahagi ng buhay.
Ngunit hindi ito ang magdidikta ng kanyang kinabukasan. Ang mahalaga ay kung paano niya haharapin ang mga hamon at kung paano siya magiging inspirasyon sa iba. Ang kanyang kwento ay nagturo sa lahat na ang pagiging mabuti at matatag ay hindi kailanman magiging mali. Ano nga ba ang aral na mapupulot natin sa kwentong ito? Ang pang-aapi at paghihirap ay hindi dapat magdikta ng iyong halaga. Sa bawat pagsubok, may aral na naghihintay na magpapalakas sa iyo. Huwag matakot na humingi ng tulong sapagkat ang katapangan ay hindi nasusukat sa pagtitiis, kundi sa pagharap sa mga hamon ng may pag-asa at determinasyon.